A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, trenta ka na huy.
Sobrang ganda ko nga, este ng aking pinsan na ikakasal at eto namang isang kapatid ko na tsaka gandang-ganda sa sarili niya. May patakip-takip pa talaga ng muka, tama yan, takpan mo lang. Charis. On the way na nga kami sa simbahan dahil ikakasal nga ang aking pinsan, ay sana all kinakasal. Nakisabay nga lang kami dito sa van na sinasakyan ng ikakasal dahil wala nga kaming pamasahe. Balak na sana naming maglakad, buti na abutan pa namin sila sa labasan. Charis. At eto nga ang anak ko tsaka itong kapatid kong bunso ay pinasabay ko na lang sa tricycle na dumaan para makalibre nga rin. Mindset ba? Charis. Ayaw nga rin nilang sumabay sa van dahil nahihilo nga raw sila. Mas nakakahilo kung wala kayong masabayan dahil wala nga akong pambigay sa inyong pamasahe. Nandito na nga kami sa simbahan ng Tayabas at grabe, sobrang ganda ko. Este, sobrang daming tao. Pangalawang pinsan ko na nga tong ikakasal ngayong taon. Aba naman, tama na kayo, ako naman. Charis. Sobrang bilib din ako sa pinsan ko na ikakasal kasi sobrang tagal na nilang nagsasama, hindi ko man lang nabalitaan na nag-away sila. Kaya sobrang deserve din talaga nilang ikasal. At grabe naman ang mga ninang na yan, sobrang Latina na para bang mga twenty k ata ang ituturok nito mamaya. Charis. At ayan nga ang aking tita na akala mo sweet sixteen pa lang. Aba naman, may laman bang Gcash mo ta? Itong number ko, zero nine four six. Charis, bakit naman buburautan pa? Mababawasan ang pangtusok niyan mamaya. Eto na nga yung mga abay na mga bata. Yung iba nga dyan ay pinsan ko, yung iba naman ay pinsan ko na sa balikat, ganun. Meron ba nun? Mga pamangking ko na sa pinsan pala. Grabe, sobrang lawak na ng aming pamilya. Parang abot na hanggang Mindanao. At ayan nga yung anak ko na nahihilo-hilo pa. May hangover pa ata dahil sa biyahe namin. Kada magbabiyahe nga kami ay parang lantang gulay yan dahil panay suka nga lang ang ginagawa niyan sa biyahe. Or nahihilo siya dahil wala siyang pera. Ganun kasi ako, nahihilo ako pag walang pera. At eto na nga ang bride. Sobrang ganda mo dyan ate ko. Noon akala ko ako ang pinakamaganda sa ating magpipinsan. Ikaw pala talaga. May five hundred ka ba dyan? Etong Gcash ko zero nine four six. Charis laang, pakiayos na lang ng aking mga ite-take out mamaya sa handaan. Patapos na nga itong seremonyang ito. Sobrang bilis lang din naman. Parang mga two hours lang kami sa simbahan. Natatagalan lang talaga sa pagpipicture, lalo na nga kapag sobrang dami ng mga abay tsaka mga dumalo sa simbahan. At nahihirapan nga ang taga-picture dahil sige ang takbuhan ng mga bata. Yung iba naglalaro, yung iba lumalabas, yung iba nagbabasketball. Hala, hindi ganon, hindi magbabasketball dyan, simbahan yan, huy. Palabas na nga rin kami ng simbahan at pupunta na kami sa reception. Medyo malayo nga yung reception, mga one day nga yung biyahe. Charis, sobrang O A mo sa one day, mga twenty minutes lang yun. At makikisabay nga ulit kami sa van ng pinsang ko. Kung kani-kanino na lang talaga kami sumasabay para lang makalibre ng pamasahe. Mindset ba? Charis. Salamat sa aking pinsan na napakabait, Ate Jensel, sa pagpapasabay sa amin sa van. Baka pwedeng hanggang Quezon City ihatid mo kami ng banyo.
Charis, sobrang O A mo ng babae ka. Nandito na nga kami sa reception at grabe, ang lawak nga ng reception dahil court nga ito ng isang school dito sa Tayabas. Wala pa ngang pasok ng mga araw na to dahil first week to ng June. Talagang super late upload lang talaga itong video na to, last month pa to. Hindi naman halatang sobrang busy mo, girl. At eto na nga, mag-e-entry na nga yung mga abay, sasayaw nga dapat kaso ang iba ay talagang hiyang-hiya. Hindi ko naman alam sa anak ko na meron pala siyang pasabog. Ang alam ko talaga hindi siya sasayaw dahil sobrang mahiyain niyang anak ko kagaya ko. Kaso sumayaw siya, tina para bang ewan ko sa'yo. At eto na nga, nagsusubuan na sila ng cake at sana wag niyong ubusin dahil magte-take out ako niyan. Charis laang, hindi ako nag-take out niyan pero yung ulam, oo, nag-take out talaga ako. Pipila na naman nga tayo na para bang pila sa ayuda. Charis, sa pagkain tayo pipila at bago nga tayo makapila sa pagkain ay pipila muna tayo dito para makapagpa-picture sa mag-asawang kinasal. Syempre hindi tayo papakabog dito, kailangan ako ang pinakamaganda sa picture na to. Sobrang O A mo talaga, para ka talagang si Jollibee, bida-bida ka eh, no? Kung mapapansin nyo nga guys ay wala dito si Papa Plates at ang dalawa ko pang anak. Dahil kaming dalawa nga lang ng aking anak na panganay ang lumuwas dito sa Quezon. Hindi naman na din kami magtatagal dito dahil kailangan nga rin namin bumalik agad sa Quezon City. Nandito na nga kami sa pagkain at hindi nga ako kumuha ng juice na yan dahil hindi naman ako mahilig dyan. At kaya pala sobrang init, nasa baba pala yung araw. Hindi yan araw, pinsan mo yan. Yung kapatid ko nga pala ang pinag-video ko dito at ako na nga lang ang kukuha ng pagkain niya. Onting kanin nga lang talaga ang kinakain ko pag ganitong merong handaan. Syempre magpo-focus tayo sa ulam. Dahil minsan wala tayong maiulam sa bahay, puro itlog, noodles. Naaalala ko tuloy nung nagbuntis ako sa panganay ko. Pinaglihian ko nga yung mga ulam sa mga handaan. Ayoko magluto sa bahay. Gusto ko yung a-attend ako sa mga kasal, sa binyag. Parang hinahanap talaga ng panlasa ko yung mga pagkain sa handaan, yung menudo, hamonado, embutido. Hindi ko yun nakainte kasi nung mga panahon na yun wala pang kinakasal, wala ding binyag na nagaganap. Kaya parang gusto ko na lang talagang umattend sa handaan kahit hindi ko kaano-ano or kahit hindi ko kilala, mga ganon, or kahit hindi ako kilala. Grabe ka desperada ng babae nung mga panahon na yun. Habang nagbo-voice over ako, nagugutom ako na para bang nalalasahan ko yung embutido. Grabe pagkasarap ng embutido sa Quezon, try nyo. Kumpleto at ang sasaya pa nga ng mga ninang na ito, maya-maya nga ay watak-watak na kayo dyan. Charis. Umulan nga ng sobrang lakas kaya wala talagang makakatakas. Akala nyo ha, kahit nga ako ay hindi na rin makatakas dahil nga ako'y napainom na dito ng lambanog. Diyos ko naman. Hindi ko na nga nabidyohan yung pagtutusok ko ng pera sa kinasalan dahil twenty lang naman ang tinusok ko doon. Tinusok ko pa hanggang sa balat. Charis. At ayun lang muna for today's video at pakipollow naman ang aming page. Maraming salamat. Bye-bye. Love you.